Tagay suka ang chaser. Oh.
Sinaka.
Tagay tayo.
Kaya asim.
<laughs>
Nakapikit, dapat nakapikit.
Makabawi.
Yo!
Come on, 1,000. Come on, 500!
Huwag muna ako ano. Alfonso. Oo, bigyan muna.
Inom kalamansi ba, Hems? Gi!
Oh, sampal eraser.
Oo, sampal eraser eh. Eh!
Ayo, pare ka na.
Ito ah. Eh. Ano yun eh?
Oh, ano, sampal eraser eh.
Sumali ka mo eh. Ano ba?
Laki! Laki!
Patay ka riyan!
Patay ka riyan!
Babalik pa yan.
Oo, hindi, pagbalik yan.
Si Kadyo eh, kasali eh. Mix mo, halika. Si Biggs.
Ganyan, bro.
Master.
Ganyan.
Ikot, ikot, ikot.
One, ano, putang ina.
Patay ka riyan!
Wala, ano?
Eh, tanggalin na yan. Yan.
Hindi mo natapos.
Yo, babay, madali rin na ba, Yo?
Yo, may limandaan na ako. Baka naman scramblein mo pa.
Pulutan.
Patay ka.
Ay, 1,000 yan.
Patay ka sa inyo.
Inom kalamansi. Kaya wala nang balikan yung 1,000 mo eh.
Malalaman yun eh.
Oh, wala. Hindi
Oh, dali. Oh, dali.
Oh, tayo video.
Oo, tagay, tagay!
Video, video.
Video, video.
Tagay, tagay!
Amo na, amo na.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Tagay, tagay.
Tagay.
Tagay suka ang chaser.
Ano ba?
O, tagay uy.
Oh, tagay suka ang chaser. Oh.
Eh, <laughs> ano ba yan? Tagay suka.
Tagay suka tayo.
Tagay suka tayo.
Pakita mo suka, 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 pakita mo. Suka.
Tagay tayo.
Dari ka na.
Kaya paasim! Putay na.
70 plus na lang.
Nakay.
Ah!
Tagay ulit yan. Tagay yan.
Tagay yan!
Ano?
Tagay yan!
Ano? Oy, tagay suka ang chaser. Biggs.
Saan ba?
Ayan na.
Saan ba tagayan?
Ayan na. Ayan.
Oh.
Oh, suka.
Wala.
Ito, suka.
Out na yan.
Suka. Nakay.
Oh!
Ah, yan, chaser about suka.
1,000 yan man! 1,000 yan!
Kaya
Ano?
Ay! Ano?
Subsob!
Subsob sa harina!
Sarina!
Ano? Tagay man tanga!
Oy! Subsob!
Mamaya na!
Laban! Tango!
Mamaya na!
Huwag kang maraya.
Oo.
Oy, gusto mo sampal ni Racer na lang.
Oh. Subsob sa harina!
Sub. Ilam yata yung sampal ni Racer.
<laughs>
1,000!
Ayan ang 1,000. Ayan ang isang...
Subsob sa arena!
Subsob sa harina!
Subsob sa arena!
Uy, wala na, uy.
Subsob!
Kasama.
Oo.
Oh, Joe lang!
Oh.
Okay.
Ayan, kadyo yun.
Subsob sa arena!
Okay lang yun, maski anong mangyari.
Enjoy lang tayo.
Ito mo.
Wala eh.
Ay, 1,000.
Nako! Nako!
Ayan. Umabot.
Nako! Patay ka na!
Inom! Inom kalamansi!
Hey!
Lamang.
50, 50!
Oh, 50, oh, 50.
Lamang, oh.
50.
Yeah!
Alam mo ngayon.
Oh!
Malakas.
Mukha ka na naman.
Patay ka!
Tagay, tagay.
Oh, ano? Ano mo? Video mo.
Guys, lamang na lamang. Lamang na lamang!
Oo.
Eh!
Oh, Kajo! Oh, Kajo, sino ba yun? Sino bang tumingin?
Si Dax.
Ah, si Dax ba?
Hindi. Wala.
Mamaya, pagkatapos.
Nakisuka na.
Dok, wala na, Dok.
Asa po sila, tayo mag-poker.
Ay, ay, ay.
Oo, paputa.
Hindi ang una ba?
1,000 yan, putang na naman.
Pitik sa noo. Pitik sa noo.
Oy, ano? Ano?
Pitik.
Oy, pitik sa noo!
Pitik.
Pila, pila! Oh, pila!
Pitik.
Pila! O, Jerdy, Maria,
Uy.
Oh, pila, pila.
oh, pila, pila!
Pila, pila.
Uy, pitik sa noo! Pila, pila! Oh, pila!
Patay! Patayo!
Oh!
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 Eh, oh, hindi ko muna. Aray! Oh, 40.
Ay, pitik sa noo!
Oh, patay. Nirikit, patay na.
Ay, patay ito! Patay ito! Subsob sa harina!
150, 150.
Oh, 150, 150.
Oh, 150, 150.
150, 150.
Oh, dalawa, 150, good. Eh, nakabawi-bawi!
Eh!
Dapat ganun malakas na ganun yung sampal ko, ano, yung eraser.
Pitik sa noo!
Ah!
Ano?
Ba, may 1,000 ulit eh.
Ay, pitikin sa noo!
Ano na naman eh. Oh.
Kaya Kajo, kalamansi.
Pitik sa noo!
Ah! Grabe pumitik. Ah!
Tigi, tigi, isa nga.
Ah! Bala.
Oh, yan pa, yan pa.
Yan, yan. Tara na.
Ay, pitik yan sa noo.
Pitik sa ano, Jack.
Pitik sa noo! Pitik sa noo!
Ay, nako!
Oh, pila, pila ka na.
Ano, ano?
Oh, pila.
Dapat nakapikit, dapat nakapikit.
Makabawi, makabawi sa
Yo!
Kilapar!
Makabawi sa pitik.
Aba.
Ayaw na eh.
Ayaw na, ayaw na.
Kaya ako 1,000.